Alam mo, minsan may tao sa buhay mo na parang tahimik lang, pero unti-unti ka na palang ikinokontrol at hindi mo agad napapansin kasi ang galing nila magtago. Gini-guilt trip ka nila, iniikot yung mga salita mo, tapos ikaw pa yung feeling may mali. At ang masakit doon, hinahayaan mo kasi hindi mo alam yung isang simpleng sikreto na kayang magpahinto sa laro nila. Dito magsisimula lahat. Isipin mo na bawat maliit na reaksyon mo, bawat buntong hininga, bawat sagot mo na may konting emosyon, nagiging pagkain nila. Kaya mas lalo nilang pinipisil yung isip mo hanggang magmukha kang ikaw yung may problema, kahit hindi naman. At habang nagre-react ka ng mabilis, mas lalo ka nilang nababasa at mas lumalakas sila. Pero teka, hindi mo kailangan sumigaw o makipag-away para maputol yan. Meron kasing limang simpleng galaw, mga tahimik na hakbang, na kapag ginawa mo, literal na nagpapanik ang kahit sinong manipulator. Hindi mo kailangan ng drama, hindi mo kailangan ng paliwanag, at hindi mo kailangan ng away. Kapag in-apply mo yung limang yon, bigla silang hindi makakilos, bigla silang mawawalan ng kontrol. At oo, dun mo makikita kung gaano kalakas ka pag natuto kang hindi nila galawin. Step 1. Stop giving them your emotions. Ito yung unang malaking mali na nagagawa ng karamihan. Binibigay nila agad yung emotion nila sa manipulator, parang automatic reaction. Konting salita lang nila, bigla kang kinakabahan, naiirita, nalulungkot, at nakikita nila lahat yon. At tandaan mo, yun ang pagkain nila. Kapag nakikita nilang tinamaan ka, pakiramdam nila panalo sila. Isipin mo na parang may taong nanghuhuli ng isda, at yung emosyon mo yung pain na ginagamit nila. Kapag nag-react ka ng mabilis, lalo silang ginaganahan kasi alam nilang kaya ka nilang galawin. Pero kapag hindi ka nagpakita ng kahit anong emosyon, parang nawalan sila ng dahilan para ituloy yung laro. Dito ka magsisimulang bumawi. Kaya sa susunod na may sinabi silang masakit, huwag ka agad gumalaw, huwag ka agad sumagot, at huwag mo ipakita yung totoong naramdaman mo. Gawin mong blank yung mukha mo, parang tumitingin ka lang sa pader at wala kang nafe-feel. Then maghintay ka ng 3 segundo, 1, 2, 3, bago ka magsalita ng simpleng linya. Sabihin mo lang yung tipong, "Okay, kung yan ang sabi mo." O yung simpleng, "Hmm," na walang emosyon. Flat yung boses mo, parang nag-uusap lang tungkol sa panahon, at doon nagkakagulo utak nila. Magtataka sila kung bakit hindi ka tinamaan, bakit hindi gumana yung usual nilang pang-trigger. Doon sila nagpapanik sa loob. Minsan magdodoble sila ng effort, magbabato pa ng mas malalang salita, pero dito mo sila dapat hindi sundan. Manatiling kalmado, blanco, steady, kasi kapag hindi ka nag-react, napuputol yung power source nila, yun ang pinakaayaw ng manipulator. At doon nila marirealize na hindi ka na madaling galawin tulad ng dati. Step 2. Never answer trap questions. Ito yung isa sa pinaka-sneaky na taktika nila. Yung mga tanong na walang tamang sagot at kahit ano pang sabihin mo, talo ka pa rin. Parang nilulubog ka nila sa quicksand kasi bawat sagot mo lalong bumabaho ang sitwasyon. Kaya feeling mo ikaw yung mali kahit sila naman talaga yung nang-aatake. Dito nagsisimula ang trap nila.
Halimbawa, pag sinabi nila, "Bakit ang sensitive mo?" Kapag sinabi mong hindi ka sensitive, defensive ka raw. Pag nag-explain ka, patunay daw yun na tama sila. Walang panalo, walang exit, kasi tanong pa lang nila designed na para paikutin ka. At habang sumusubok ka pang magpaliwanag, lalo ka nilang nababasa. Kaya ang rule dito simple lang, huwag mong sagutin. Kapag nagtanong sila ng trap, tumingin ka lang, steady, walang emosyon, tapos hayaan mong lumubog yung katahimikan. Yung silence na yon nakakabaliw sa manipulator kasi nawawala yung control nila sa takbo ng usapan at dun sila nagsisimulang ma-unstable. Pwede mo rin gawin yung pangalawang choice, ang i-redirect. Pag tinanong ka nila ng, "Bakit lagi kang ganyan?" Sagutin mo ng, "Anong gusto mong kainin?" O kaya, "Lalabas muna ako sandali." Hindi mo sila inaaway, pinapakita mo lang na hindi valid yung tanong nila at hindi ka nag-aaksaya ng lakas sa walang kwentang laro. Kapag ginawa mo ito ng paulit-ulit, natututo sila. Makikita nila na hindi ka na yung dating madaling maipit sa salita at hindi ka na pwedeng hilahin sa guilt o paliwanag. Unti-unti silang titigil kasi wala na silang kontrol sa'yo. At yun ang punto nito, hindi ka sumagot pero ikaw pa rin ang panalo. Step 3, Become a Broken Record. Ito yung technique na sobrang simple, pero grabe ang epekto pag ginawa mo ng tama. Kasi ang manipulator hindi nakakontento sa isang sagot lang, lalo na pag hindi yung sinagot mo sa gusto nila. Uulit-ulitin nila, pipisil pa nila, hahanap sila ng butas hanggang sa mapagod ka at bumigay. At dito madalas natatalo ang mababait na tao. Ang problema kasi karamihan nagbibigay ng iba-ibang rason. Pag sinabi mong pagod ka, sasabihin nila pwede ka magpahinga mamaya. Pag sinabi mong may gagawin ka, sasabihin nila saglit lang naman hanggang maubusan ka ng sagot at dun ka na naiipit. Kasi habang nagpapaliwanag ka, lalo kang nagiging madaling galawin. Kaya dito papasok yung broken record technique. Pipili ka lang ng isang linya, isang sagot, at yun lang ang sasabihin mo paulit-ulit. Walang dagdag, walang paliwanag, walang extra words. Kapag may hinihingi sila, sasabihin mo lang ang isang simplified na sagot tulad ng, "Hindi ako available," tapos inuulit mo lang yan. Kapag nag-push sila, sabihin mo ulit. Kapag nang-guilt sila, ulitin mo pa rin. Kapag nagalit sila, same sagot pa rin. Hindi ka sumisigaw, hindi ka nag-explain, hindi ka nagbabago ng tono. Parang robot na kalmado, steady, hindi nila mabasag. At doon sila nababanas kasi wala silang mahila. Sa una mag-e-escalate sila, mas titindi ang banat nila, pero wag kang matinag. Dahil pag hindi gumana yung mga usual nilang paraan, magsisimula silang mapagod. At kapag napagod sila, titigil sila. At pag tumigil sila, ibig sabihin wala na silang access sa pingas mo. Doon ka nagiging hindi na nila kayang kontrolin. Step 4. Disappear when they cross the line. Ito yung hakbang na karamihan takot gawin. Pero ito rin yung pinakamabigat ang epekto sa manipulator. Kasi sanay sila na kahit bastos sila, nandyan ka pa rin, available ka pa rin, at ready makipag-usap. Kaya hindi nila nararamdaman yung consequence, pero kapag bigla kang nawala, doon sila tinatamaan. Kapag may ginawa silang mali, hindi mo kailangan ng speech, hindi mo kailangan ng sermon, at hindi mo kailangan ng drama. Simple lang. Pull back, wag agad mag-reply, wag agad magpakita, at hayaan mong maramdaman nila yung biglang lamig. Yung distance na yon mas malakas pa sa kahit anong paliwanag.
Habang wala ka, magsisimula gumulong yung utak nila. Bakit biglang tahimik ka? Bakit hindi ka pumapansin? May nagawa ba silang mali? At doon pumapasok yung realization na hindi nila pwedeng i-treat ka kung paano nila gusto. Kasi pakiramdam nila, nawalan sila ng access sa isang bagay na sanay sila na hawak ka nila. Kapag nag-text sila, huwag mo sagutin agad. Kapag tumawag sila, busy ka. Kapag nagyaya sila, may plano ka. Hindi ito punishment, training ito. Pinapakita mo lang na bawat disrespect may natural consequence at yun ay distance. At pag bumalik ka, makikita mo kung nagbago ba sila or naulit lang. At tandaan mo, yung mga totoong nagmamahal sa'yo, sila yung mag-a-adjust pag nakita nilang lumalayo ka. Yung mga manipulative lang ang mawawala, at mabuti yun para sa'yo. Kasi kapag natuto kang mawala sa maling tao, mas lumalapit ka sa mga tamang tao, doon nagsisimula yung tunay mong power. Step 5. Build a life that doesn't need them. Ito yung ultimate na hakbang na pinakakinatatakutan ng manipulator. Yung makita nilang masaya ka, buo ka, at kalmado ka kahit wala sila. Kasi ang totoo, nawawala lang ang power nila kapag hindi mo na sila kailangan. Kapag may sarili kang mundo, sarili mong saya, at sarili mong routine, bigla silang nagiging irrelevant. Kasi ang manipulation gumagana lang kapag may hinahanap ka sa kanila, validation, attention, o pakiramdam na may kasama ka. Pero pag nagsimula kang gumawa ng sariling lakad, sariling hobby, at sariling mga plano, napuputol yung tali nila sa'yo. Mas napupuno ka ng sarili mong buhay, hindi ng kung anumang bigay nila. Kaya simula ngayon, huwag kang maghintay ng imbitasyon, gumawa ka ng sariling galaw. Lumabas ka, magbasa ka, mag-workout, mag-explore ng bagong bagay. Konting hakbang lang bawat araw, tas mapapansin mo unti-unti kang napupuno mula sa loob. At yung dating kailangan mo sa iba, unti-unti mo nang nabibigay sa sarili mo. Kapag ganito ka, nararamdaman nila agad. Tinatry nila ulit yung luma nilang tricks, tapos wala ka nang pakialam, at dun sila lalong nababaliw. Kasi hindi nila matanggap na kaya mong ngumiti, magplano, at mabuhay nang hindi mo sila iniisip. Pero yan ang point, dun ka nagiging malaya. At ang maganda dito, dalawang ending lang, yung mga hindi totoo, mawawala, yung mga tunay, mag-a-adjust at re-respetuhin ka. Parehong panalo sa'yo, kasi pag buo ka ng mag-isa, yung mga taong nananatili ay yung nagbibigay, hindi yung kumukuha. At yun ang klase ng buhay na hindi kailanman kayang manipulahin ng kahit sino. Kapag sinimulan mong itayo ang sarili mo nang hindi umaasa sa validation ng kahit sino, nagbabago ang buong laro. Hindi mo na kailangan manghula kung gusto ka ba nila o kung may mali ka ba. Hindi mo na kailangan mag-adjust ng sobra para lang manatili sila, untouchable ka na. Ngayon, ikaw na ang standard, ikaw na ang may hawak sa oras mo, sa energy mo, sa access sa buhay mo. At yung mga taong dati mong hinahabol, sila na ngayon ang nag-iingat para hindi mawala ang lugar nila sa mundo mo. Ito ang tunay na power ng boundaries. Ganun kalakas ang isang taong marunong mag-set ng limitasyon, hindi natatakot mawala ang kahit sino, at marunong pumili ng sarili niya araw-araw. Kapag matatag ka sa sarili mo, hindi ka na basta-basta naaapektuhan, hindi ka na madaling manipulahin.
So eto ang tanong sa'yo, handa ka na bang maging taong hindi basta-basta nasasaktan, hindi basta-basta napapaikot, at hindi basta-basta natitinag? Kasi the moment na piliin mo ang sarili mo, dito nagsisimula ang pagiging untouchable.
Next victim. Go find your next victim. Close my eyes, addicted. Go find your next victim. Close my eyes, addicted.